Totoo pala yung kapag overthinker na yung bumitaw, wala ka na talagang babalikan. Kasi ako mismo, overthinker din ako. I feel the same way kung paano nasasaktan yung kapwa ko overthinker dyan. Sabi nga nila, bago yan bumitaw, nagtiis muna yan ng sobrang lala. Kaya sa lahat ng sakit na naranasan yan, di mo hiningi pero nagbigay na yan ng napakaraming chance. Nagpakumbaba na yan ng sangkatutak na pagkakataon bago siya humantong sa kanyang desisyon. Kaya yung mga overthinker, ingatan mo. Dahil kaya nila unahin ka bago yung sarili nila. Pero once na yung desisyon na nila yung bumitaw, wala nang balikan. Pangako yan.